Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 8, 2023, Biyernes, at ngayon ay ating pong ipinagdiriwang ang kapistahan ng pagsilang ng mahal na Birheng Maria. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Mikas chapter 5 verses 1 to 4. Ito ang sinasabi ng Panginoon, Bethlehem Ephrata, bagamat pinakamaliit ka sa mga angkan ni Huda, ay sa iyo magmumula ang isang maghahari sa Israel. Ang pinagmulay buhat pa noong una, mula pa noong unang panahon. Kaya nga, ang bayan ng Panginoon ay ibibigay niya sa kamay ng mga kaaway hanggang sa isilang ng babae ang sanggol na maghahari. Pagkatapos, babalik sa Israel ang nalabi sa bansang ito. Pagdating ng haring yaon, pamamahalaan niya ang Israel sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon na kanyang Diyos. At ang Israel ay mamumuhay na ligtas, sapagkat ang haring yaoy kikilalanin ng buong sanlibutan. Sa kanya magmumula ang kapayapaan natin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at happy birthday po sa ating mahal na Birheng Maria, ang ina ni Jesus, ang pinili para maging ina ni Jesus. Special po ang araw na ito dahil nga sa tuwing September 8 ay ating pong ipinagdiriwang ang kapanganakan ng mahal na Birhen. Kung tutuusin po, no, sa loob ng isang taon, tatlo lamang po yung ating ipinagdiriwang na kaarawan ng kanilang pagsilang. Una, ang mahal na Birhen. Pangalawa ay si Juan Bautista, no? At siyempre, ang ating pong Panginoong Jesus. Ang mahal na Birhen ay, no, ang kanyang pagsilang ay natatanging grasya ng Panginoon, no, na pinili siya para maging ina ng bugtong na anak ng Diyos na si Jesu Kristo. At kung saan, no, hindi po mailalayo sa ating pagka-Pilipino, sa puso ng mga Pilipino, ang mahal na Birhen talagang magkadikit, no? Hindi natin maihihiwalay Bagamat ang mahal na Birhen ay laging kumikilos din, laging gumagawa ng paraan bilang isang ina na mailapit niya tayo bilang mga anak sa kanya pong nag-iisang anak din, no, na si Jesus. Na tayo na tinuturing niyang mga anak ay sinisikap pa rin niya. No? Kaya nga sa iba't ibang panahon ay nagkakaroon ng apparition o pagpapakilala ang mahal na Birhen, iba't ibang pangalan. No? Sa aming pong parokya dito, ang mahal na Birhen ng bilang Soledad, no? Ang mapagnilay na mahal na Birhen sa kanyang anak. Kaya po, nawa sa araw na ito ating idulog din sa Panginoon na mas maintindihan natin, no, ang dahilan kung bakit tayo pinanganak din. Kung si Maria, pinagdiriwang natin ang kapanganakan dahil nga sa kanyang pakikibahagi o kabahagi sa plano ng Diyos. Pinili siya sa simula't simula pa nung siya po ay nasa sinapupunan pa ng kanyang ina, o bago pa man ay siya ay pinili na at pinagkalooban ng grasya, no, na hindi mabangisan ng anumang mantsa ng kasalanan para ang magiging ina o tahanan ng magiging anak ng Diyos na magkakatawang tao ay talagang malinis. Kung kaya't ipinagkaloob ito kay Maria, no, na isang grasya. Dahil wala naman po talagang tao ang kakayanin na siya po ay maging malinis kung hindi sa tulong at awa ng Panginoon. Inihanda si Maria para maging ina, no, pagdating ng araw na siya po ay tatanungin na kung handa ba siyang makiisa o tumulong sa plano ng Diyos sa kaligtasan. At nakita na natin yun, no, sa kanya pong pagsagot ng yes, no, yung kanyang fiat na tinatawag. Pero siyempre, bukod dito sa pagdiriwang natin ang kanyang kaarawan ay pinapaalalahanan din tayo na tayo po ay pinahintulot ng Diyos na isilang sa mundong ito dahil mayroong plano ang Diyos sa atin. May magandang plano ang Diyos para sa lahat, no? Hindi tayo pinanganak para lang maging problema o magdulot ng problema. Pinanganak tayo dahil may magandang plano ang Diyos. Hindi ko alam, no? Minsan hindi pa natin talaga na uunawaan kasi mayroong mga pinanganak na mahirap, pinanganak na may kapansanan, pinanganak na parang laging may kulang sa kanya. Hindi ko alam po kung ano ang plano ng Diyos, pero ang malinaw, katulad kay Maria, ay mayroong inihahanda na gagampanan ang bawat isa sa atin. Kailangan lang natin talagang makita ito. Kailangan natin humiling ng gabay sa Diyos na maging malinaw ang atin pong kaisipan no? At mabuksan ang ating puso't isip sa kung saan tayo nais ng Diyos at kung ano ang nais niya para sa atin. Ang atin pong kailangan ng gawin, katulad ni Maria, ay mag-submit, no, yung ibigay ang ating sarili at ipaubaya sa Diyos ang ating buhay. May plano ang Diyos para sa lahat, para sa lahat ng isinilang at isisilang pa. Muli po, pagdiwang natin ang kaarawan ng ating mahal na Birhen. Happy birthday po, Mama Mary.